Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This love letter is from Janice. Dear Cathy G, hello sa lahat ng tagapakinig ng Love Me, Cathy G. Matagal ko nang gustong sumulat sa inyo. Gusto ko sanang humingi ng advice sa iyo at sa mga listeners ng inyong programa. Kaya nagpasya akong ipadala ang letter kong ito. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Janice, hindi ko tunay na pangalan, twenty-eight years old, na parang sa lahat ng bagay ay may pagdududa ako. Cathy, sisimulan ko ang kwento tungkol sa nakaraan ko sa family, friends, at past relationships. Noon pa lang ay meron akong doubt sa mga magulang ko. May mga bagay akong tinatanong at hindi nagtutugma sa sagot ng nanay at tatay ko. Merong naging third party ang nanay at tatay ko noong mga bata pa kami, Cathy, at hanggang ngayon, nagbubulag-bulagan na lang kami sa mga panlolokong ginagawa nila sa isa't isa. Kahit anong iyak at pagmamakaawa namin para maayos ang pamilya, wala pa ring nangyayari. Pagdating naman sa mga itinuring kong matalik na kaibigan, hindi maiwasan na may away. Pero yung paulit-ulit kang traidore ng mga itinuturing mong kaibigan, hindi yun nakakabuti para sa akin. Kaya ako na mismo ang dumistansya sa ganong mga tao. Hanggang sa nagkaroon ako ng boyfriend at nagbulag-bulagan din ako. Niloko ako ng paulit-ulit hanggang sa sumuko na lang ako at tuluyan ng bumitiw. Mahabang panahon ang nakalipas at mas pinili ko na lamang maging tahimik ang buhay ko. Mas pinili ko na lang na mahalin at magtiwala muna sa sarili ko bago sa iba. Nagkaroon ako ng manliligaw, Cathy. Nakita ko kung paano siya mag-effort. Nakuha niya ang tiwala at pagmamahal ko. Nung araw na niyaya niya ako manood ng movie sa bahay nila at sinabing ipapakilala niya daw ako sa family niya, hindi na ako nagdalawang isip. Balak ko na rin siyang sagutin sa mga oras na yon. Pagdating namin sa bahay nila, walang katao-tao. Nagtataka ako dahil ang sabi niya, kumpleto ang pamilya niya sa bahay nila kaya ako sumama. Tinanong ko siya, nasa kabilang bahay ang tugon niya. Kinakabahan ako, Cathy, dahil dalawa lang kami doon. Sa hindi ko inaasahan habang nanonood kami ng movie, hinalikan niya ako. May nangyari sa amin. Mahal ko na siya noong mga panahon na yon kaya ako pumayag sa gusto niya. Pero nakaramdam ako ng takot dahil sa nangyari. Pag-uwi ko ng bahay, nag-message ako sa kanya. Pero block na ako sa lahat ng social media account niya.
Ang sakit, sakit ng ginawa niya, Cathy. Ginamit niya lang ako sa pansarili niyang kaligayahan. Cathy, sa kasalukuyan, malaki ang epekto ng nakaraan ko sa kasalukuyan kong boyfriend. Malapit na kaming mag-isang taon pero hindi ko maiwasang magduda sa lahat ng pinapakita at sinasabi niya. Ito ang nagdulot sa amin ng palagiang pag-aaway, Cathy. Masaya ako sa kanya, pero naaawa ako dahil hindi ko kayang ibigay ang buong tiwala at pagmamahal ko. Dahil nga sa mga kabiguan na nangyari sa akin, hirap na hirap akong magtiwala. Masasabi ko namang masaya kami ng boyfriend ko ngayon. Kaso nga lang, madalas kaming nagtatalo kapag hindi ako nagpapaalam at pag may mga bagay na hindi ko sinasabi sa kanya kapag nagdedesisyon ako. Bilib ako sa kanya, Cathy, dahil nararamdaman niya kapag may tinatago ako. Madalas akong magdesisyong mag-isa at walang komprontasyon sa partner ko. Doon siya na-trigger. Minsan, hindi rin ako nag-update kung saan at kung ano ang ginagawa ko. Para bang hindi ko na iniisip kung anong nararamdaman niya. Naging makasarili ako, laging naglalaro sa isip ko na tapos na akong masaktan. Hindi na ako magpapakontrol. Isa pa, iniisip ko na maghihiwalay din naman kami. Ipinagtapat at ipinaliwanag ko sa kanya ang mga pinagdaanan ko, Cathy. Naunawaan niya kung bakit ganun na lang kalala ang trust issues ko. Pero nasaktan ko siya, Cathy. Dahil hindi naman siya kasama sa nakaraan ko pero ang epekto ng nakaraan ko ay siya mismo ang sumasalo. Hindi ko inisip na masasaktan ko siya dahil pinangunahan ko na ang lahat ng bagay dahil sa trust issues ko. Hindi ako naniniwala at nagtitiwala sa kanya ng buo. Muntik na siya makipaghiwalay, Cathy, dahil hindi ako naging totoo sa kanya. Dahil mag-iisang taon na na pagiging partner namin, lahat daw pala yon ay kasamang pagdududa. Pinigilan ko siya, Cathy, at hindi ako pumayag na hiwalayan na or sa hiwalayan na gusto niyang mangyari. Gusto kong bumawi sa kanya at maiparamdam kung gaano niya ka-deserve mahalin. Pero Cathy, andito pa rin yung takot na kapag sumugal ulit ako ay masaktan na naman ako. Kilala ko ang sarili ko, Cathy. Kapag nagmahal at nasaktan na naman ako ay hindi ko na alam kung papaano pa ako babangon ulit. Pero siguro nga makakayanan kong tanggalin ang trust issues ko sa tulong niya at sa tulong ng mga totoong taong nagmamahal sa akin. Ako lang ba itong may problema? Paano ko ba tatanggalin ang takot at doubts ko, Cathy? Bakit hindi maalis ang takot na magtiwala ulit?
Sana may napulot kayong reaksyon at payo mula sa inyo or may mapulot akong reaksyon at payo mula sa inyo, Cathy. At ganun din sa inyong mga tagapakinig. Nahihirapan ako kung paano ko kontrolin at baguhin ang ganitong mindset. Dito ko natatapusin ang aking sulat. Maraming salamat. Lubos na gumagalang, Janice.
Love Me, Cathy G.